Sa mga pangenot na bareta, lalaki na naakto na naghithit nin shabu sa creek sa Daraga, Albay, arestado. Labi 120 mil na kantidad nin shabu nasamsam sa magkasuhay na anti-drug operation sa Naga City. Dishwasher sa Daet, Camarines Norte, arestado sa kasong panhahabon. 7 bulan na umboy nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat sa San Jose, Camarines Sur. Maritime law enforcement, mas papakusugon kan Philippine Coast Guard Bicol. Asin, talento asin mga natatagong tibay kan mga persons deprived of liberty sa rehiyon, pigbida kan BJMP Bicol.
Diyos maray na hapon, Martes, Hunyo 4, taong 2024. Uni an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 28 anyos na lalaki, arestado makalihis na maaktuhan na nagagamit kan pinagbabawal na droga sa creek sakop kan banwaan nin Daraga. Suspek dati nang nakulong huli sa iba pang kaso. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong 28 anyos na lalaki, makalihis na maaktuhan na naghihithit nin shabu harani sa creek, sakop kan Barangay Kilicao, Daraga, Albay, alas 12:05 nin ugto kasuodma. Binisto an nadakop na si alias Richard, may live-in partner, asin residente kan Barangay Bañadero, parehong banwaan. Sigon kay Police Master Sergeant Gerson Rentosa, an investigator on case kan Daraga Municipal Police Station, sarong barangay tanod sa nasambit na lugar an nakaakto sa suspek, na iyo man an kondusir nin pag-aresto dangan pig-turnover sa saindang hepatura.
Base sa samuyang investigasyon, iti ang nasabing barangay tanod ay pauli na sa kayang napaagi lang po duman sa nasabing lugar, siguro pauli na ata sa kanyang lugar, na nag-caught sa kanyang atensyon yung lalaki na bihirang puntaan ng tao, na kaya agad niya itong sinita. At bago niya ito sinita, na inobserbahan niya muna kung ano yung ginagawa ng lalaki dahil hindi man siya masyadong nakita, no, kasi madamong parte yung lugar.
Sa ginibong body search kan otoridad sa suspek, na-recover digdi an sarong plastic sachet laog an pigtutubodan na shabu na may gabat na 3 gramo o nagkakantidad nin 1,000 pesos. An suspek dati naman daang naaresto kan kapulisan huli sa ibang kaso.
At ang amin man pong hepatura ay patuloy man po sa pag-educate sa mga barangay tanod, barangay kagawad, sa parehas na mga krimen kung paano po maaresto na validly ang sarong suspetsado.
Para po siya mapanagot po sa kanyang salang gibo.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daraga MPS ang sospek na nahahampang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Labi 120 mil pisong kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon kontra droga sa Naga City. Saro sa duwang sospek nakadulag. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Aboton sa 120 mil pesos na kantidad nin shabu ang nasamsam kan Naga City Police Office sa duwang magkasuhay na drug operation sa Naga City aga kan nakaaging Biyernes, Mayo 31. Inot na inaresto sa pigkasar na operasyon sa Barangay Triangulo, parehong syudad, ang sospek na si alias Linda, 50 anyos, balo, sari-sari store owner asin residente kan Barangay Balatas, parehong syudad. Naaresto ang sospek sa mismong tindahan kaini sa Barangay Triangulo kung sain nakua sa posisyon niya ang apat na pedaso nin heat-sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na nasa 13 gramo asin 88 mil pesos ang pigkakarkulong street value.
As usual po, since ang cover niya po ay tindahan, so bali po parang normal lang din as parang nagtitinda siya yung subject po natin search warrant. Kasi po isa din yun sa tinitingnan natin yung anggulo, kung sino po yung kanyang mga customer ay malamang po yun din yung bumibili ng kanyang items.
Sa ngunyan, nasa detention facility pa kan Police Station 5 Naga City Police Office ang nasambit na babaeng sospek. Sa parehong aldaw, nagkasar man nin operasyon ang otoridad sa Purok 5 Barangay Balatas, target ang sarong residente. Alagad natunugan subuot kan sospek ang operasyon na nauli sa pagkakatakas kaini. Binisto ang sospek na si alias Bonnie, 38 anyos, negosyante. Sa kusog man nin search warrant, nakua sa harong kan sospek ang 6 na gramo nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 40,800 pesos.
Nung time na papasok na yung operating unit natin, dahil nga siyempre pamilyar na siya sa lugar, ibig sabihin yung mga tao ay pag may bagong mukha, nakatunog po itong tao na ito, ma'am. At bigla po itong tumakbo na allegedly hindi na po nakita ng mga operatiba natin. Ang nagsabi na lang po yung mga tao, yung kanyang mga kapitbahay, na nakita raw itong tumatakbo doon papunta sa matalahib na lugar.
Sigun sa PNP, parehong newly identified drug personality sa nasambit na syudad ang mga sospek na sa ngunyan ang naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 asin Section 12 kan Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Dishwasher sa Daet, Camarines Norte, arestado sa kasong panhabon. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Dai na puminalag pa an sarong lalaki na pigrereklamo nin panhahabon kan arestaron kan tracker team kan Daet Municipal Police Station sa Daet, Camarines Norte aga kan nakaaging Sabado, Hunyo 1. Binisto an suspect na si Dominic Serrano, alias Nick Dishwasher, residente kan Purok 1A, Barangay Kubangbang, parehong banwaan. Nadakop an akusado sa kusog kan warrant of arrest para sa kasong qualified theft na pig-issue ni Honorable Judge Cornelio Emron, an presiding judge kan RTC Branch 38 sa Daet, Camarines Norte, na pigpaluwas kan nakaagi pa sanang Mayo 27.
Tagal-tagal na po itong pinaghahanap, ano, kusang loob po namang sumama doon sa ating mga kapulisan nang inihain po yung kanyang mandamiento de arresto po.
Kan arestaron, ipinaisi man sa suspek an saiyang mga derechos bilang akusado asin ipigpadara sa Camarines Norte Provincial Hospital ngani maipamedikal. 40,000 pesos man ang ipigrekomendang piyansa para sa saiyang paramientras na libertad.
Ang kapulisan po ng Daet Municipal Police Station ay humihimok sa mga wanted person o kaya dun sa mga kamag-anak ng mga wanted person na isuko po nila yung kanilang mga kamag-anak. At kami po ay makikipagtulungan, kami rin po ang tutulong na maiproseso kung kailangan mag-bail. Ang Daet Municipal Police Station po ay handang tumulong para sa mga papeles na kailangan para sa agarang ano, pagpapalaya kung ma-bail man po yung akusado.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station ang suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Labi 400 na ROTC cadet sa sarong pribadong eskwelahan sa Daraga, Albay nakagradwar na. Dating Kongresista Christopher Co naging huwespe de honor sa seremonya. Si Jennifer Pulinar sa bilog na istorya.
Labi 400 na kadete ang naggraduar sa Bicol College sa Daraga, Albay kan nakaaging Domingo, Hunyo 2. Kumpuesto ini nin 396 na basic ROTC cadets kung sain 309 ang lalaki asin 87 ang babayi, mantang 22 man ang advanced ROTC cadet officers. Kabali digdi sinda Cadet Colonel Maria Erica Fransarte kan Taysan, Legazpi City, na outgoing Corps Commander kan ROTC unit asin si Cadet Lieutenant Colonel Kirkpatrick Patino kan Barangay Kilicao, Daraga, Albay. Ugma sinda na sa 3 taon na pagiging cadet officers, pormal na sindang nakagraduate.
So ito, happy tears talaga to eh. Grabe, sobrang saya. Halo-halo yung emotions talaga. Like, may malungkot, may masaya, bittersweet. Yung mga achievements namin, Parang dito namin na-harvest yung mga efforts namin, yung hard works.
Masayang masaya po kami after 3 years nakagraduate kami kahit mahirap, ma'am, sa ROTC. Officially, ma'am, ano, masayang masaya kasi makaka-focus na din po, ma'am, sa ACADS. Before kasi, ma'am, kailangan mo po ng time management po, ma'am. Di mo kay dapat marunong kang i-handle yung oras.
Kasabay kan NSTP ROTC graduation ceremony, nagkaigwa man nin turnover of command. Naging huwespe de honor sa nasambit na mga aktibidad si Ako Bicol Partylist former Congressman Christopher 'Kito' Co. Sigun sa dating opisyal, dakula nanggad an tataong papel kan mga bagong gradwar na kadete orog na kun mamugtak sa alanganin an seguridad kan nasyon.
Dahil ini po baga kahandaan kang ano, dapat gabos na nasyon, arog sa Pilipinas, sa ano, dapat handa po kita sa anumang mga ano, kung may gera man o may disaster, mga dilubyo, napapakinabangan ta po ining training.
Laom man ni Co na lugod mapanindogan kan mga bagong gradwar an saindang mga sinumpaan na obligasyon sa nasyon bilang mga bagong miyembro kan Ready Reserve Infantry Battalion kan Army Reserve Command.
Dahil nagsumpa sinda na anytime na iapod sinda na ano, kung may gera man o may mga disaster, nagsumpa sinda na willingness ninda na pig-aalay ninda ang buhay ninda. Arog ngunyan, nasa delikado kita, permi kita nabubuli kang ibang nasyon, anytime pwede kitang lusubon. Dapat po handa kita na maski kulang ang satuyang mga modernong armas, at least gabos pong Pilipino na ready po na makipagbaka.
Positibo man si First Lieutenant Ryan Linaresas, an officer in charge asin NSTP director kan nasambit na pribadong eskwelahan, na kalidad asin mga disiplinadong indibidwal an saindang mga naprodusir, orog na ta bako suboot karaw-karaw an trainings kan saindang mga kadete.
Ito yung under ng tatlong component ng National Service Training Program, which is the ROTC, the Reserve Officer Training Course. Isa itong legacy para sa amin na training staff dahil yung discipline na natuturo namin sa isang first year student, like itong ROTC, ay magagamit nila dyan sa ang department ng criminology.
Balik academics naman ngunyan an mga bagong gradwar na kadete. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
7 bulan na umboy nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat sa San Jose, Camarines Sur. Asin talento asin mga natatagong tibay kan mga persons deprived of liberty sa rehiyon, pigbida kan BJMP Bicol. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Bangkay nin sarong 7 bulan na umboy nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat, sakop kan San Jose, Camarines Sur. Imbestigasyon ngani masusog an ina kan umboy nagpapadagos. Si May Arango sa bilog na detalye.
Sarong gadan na umboy na lalaki an nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Barangay Adiangaw, San Jose, Camarines Sur, alas 6:35 nin aga kan nakalihis na Biyernes, Mayo 31. Sarong concerned citizen ang nagpaabot kan insidente sa kapulisan. Sa tantya kan otoridad, nasa 7 bulan na an umboy asin posibleng pirang oras pa sanang itinapok.
Pagduman ko, ma'am, nag-mobilize ako ning mga barangay health workers, kinuha ko sa records ng mga bado sa Barangay Adiangaw. And then before kami, ma'am, maghali, ma'am, pina-check ko sa inda.
Pig-iimbestigaran na kan otoridad kun sisay an posibleng nagtapok asin magurang kan umboy na posibleng maatubang sa kasong infanticide.
Ang panawagan ko man lang sa mga buntis, yan ta ginibo ta, panindigan ta, dai ta po pagsakripisyo ang aki. So kung yaon na kita sa arog kayan, panindigan, paghandaan, tanganing, ano, masakripisyong tao. And then before kaya yang gibohon, dapat pagplanuhan.
Pirang oras antes an pagkakakua sa umboy, tolos man ining ipiglubong kan otoridad sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Maritime law enforcement kan PCG Bicol mas papaiguton pa suboot. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Mas lalo pang papaiguton kan Philippine Coast Guard o PCG Bicol ang saindang maritime law operation sa rehiyon. Ini ang pigtawang doon ni Coast Guard Commander Philip Soria sa sarong pagtiripon kasubong aga sa Legazpi City. Sigun sa opisyal, kung mas papaiguton pa ninda ang saindang operasyon, mas dakul ang saindang mapupugulan na mga illegal na transaksyon. Katunayan, bunga da kang saindang mga operasyon kang nakaaging taon sundo sa presenteng taon, ang nakumpiskar nindang lampas 5 milyones pesos na kontrabando, arog kang pinagbabawal na droga na pigbalong ipuslit sa mga pantalan sa Kabikolan. Sabi niya, ini ang pira sa mga rason nga niiimplementar ninda ang mas maigot na maritime law operations.
Sa dagat po na nangyayari, tuloy-tuloy po ang ating pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police na Maritime Group. Andyan din po ang ating partner na Philippine Navy at saka mga local governments, yung bantay dagat natin. Kasi hindi po kaya lahat ng Coast Guard ang bantayan ng ating coast. So, tuloy-tuloy po ang ating pakikipag-ugnayan. We have an open info sharing mechanism naman po, network, through text and Viber sa ating pong mga other respective regional directors para po pag meron po tayong report na mga ganitong A1 information, eh, sama-sama po tayo mag-cooperate.
Dugang pa niya, apwera sa mga nakumpiskar na kontrabando, pitong insidente ning iligal na pagsisira man ang naaktuhan kang saindang operatiba, kung sain enterong nasa angatan ning magkakanigong kaso ang mga embueltong persona. Naging katuwang man kang PCG Bicol sa mga akomplisyemento nindang ini, ang Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol, asin Philippine Ports Authority Bicol.
Meron po kami pinapatupad yung Anti-Drunk and Drug Driving Act. Pinapatupad namin yan and we're doing that on a random basis. May mga nahuhuli po ang LTO, ito naman po ay, again, sa pakikipagtulungan sa PDEA. May proseso po yan, merong ginagawang drug test sa mga drivers, nakafocus lang sa mga drivers na gumagamit.
Same with LTO, we provide support to the lead agencies, PDEA and the PNP, in support of their campaign against anti-drug. But if there is any report that involves passenger utility vehicle, public utility vehicle, we immediately act on it. And as RD Ranji said, we always, as the DOTR, provide support for whatever operations we can give.
Rin po, although nasabi niya na, in collaboration po with PDEA and Philippine Coast Guard, nagkakaroon ho ng paneling sa ating, sa loob po ng passenger terminal building natin at sa labas.
Usual po yan na routine na ginagawa nila. Kung minsan po nagkakaroon po ng scheduling yan kasi nga po yung availability po ng K9 units po. And
Mientras tanto, apwera sa sarong tuminaob na bangkang dimotor sa Masbate na may lunad ning 35 individual na marikas man nindang narespondihan. Ugma man ang opisina kang PCG Bicol na mayong naitalang casualty kan manrapado ang bagyong Aghon sa nagkapirang lugar sa nasyon kabali ng Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Talento asin natatagong tibay kan mga PDL, pigbida kan 29 jail facility sa rehiyon sa sarong pigbuksan na kompetisyon sa Legazpi City. Si Danica Garcia sa Bilog na Istorya.
Pigbida kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Bicol ang talento asin natatagong tibay kan persons deprived of liberty sa pinakaprimerong regional bida painting, handicraft making asin songwriting challenge na pigkondusir kan nakaaging Biyernes sa Legazpi City. 29 jail facilities sa rehiyon ang kabale sa kompetisyon. May kanya-kanya sindang entry sa kada kategorya na enterong ipiglatag sa sarong dakulang mall sa nasambit na syudad. Para kay Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa Jr., ang Acting District Jail Warden kan Naga City District Jail Male Dormitory, manggana o madaog, sapat nang naibida ninda ang tibay kan saindang mga PDL na nagtao man nin dedikasyon sa nasambit na kompetisyon.
Siyempre po, maugma kami ta sa samuyang PDL, so composition ninda, na-recognize asin nanggana pa as top 1.
Parte an aktibidad sa Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program kan Department of the Interior and Local Government sa Bicol. Sigon kay DILG Bicol Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., kaumaw-umaw ang mga inisyatibo kan BJMP Bicol. Huli ta nagtatao ini nin bagong paglaom sa mga PDL.
Ito po kasi, itong programa na ito ay pet project ni Secretary Attorney Benhur Abalos. Gusto niyang ipakita na yung ating mga persons deprived of liberty ay merong kakayahan, may mga talent sila at undergoing transformation talaga doon sa loob ng BJMP.
Laom man ni Jail Senior Inspector Remedios Remedios, ang Chief kan Regional Welfare and Development Division kan BJMP Bicol, na magamit kan mga PDL an mga kakayanan asin kaaraman na saindang pighiheras sa manibaybang jail facilities para sa saindang pagbabagong buhay.
Sobrang saya. Ramdam na ramdam ko yung saya kasi naipamalas namin sa community na ang persons deprived of liberty, sila yung mga tao na kailangan pa ng second chance. Kumbaga sa mga nasusunog na bagay, sila yung kailangan pa nating isalba. Bigyan natin sila ng pagkakataon para sa kanilang pangalawang, yung sinasabi na mabuhay na malaya.
May tema an aktibidad na Handog ng Bagong Pilipinas, mga programang pangpiitan tungo sa bagong bukas. Mientras tanto, an mga nanggana sa kada kategorya an ipambabato kan BJMP Bicol para sa national competition.
Ituloy mo ang laban, hindi pa tapos ang iyong buhay.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!